Pinatay sabay isinilid sa trash bag. Ito ang kahindik-hindik na sinapit ng isang ginang nang matagpuan ang kanyang labi sa Marina Bay Homes sa Parañaque.
Merong report sa amin na body that was dumped along Pacific Avenue corner, Macapagal Avenue. Meron ditong apparently isang natagpo ng isang security guard. So we immediately called on the SOCO and we found out na ito pala ay body ng isang babae between 30 to 30, 35 years old at nakadress siya ng corporate yung suot niya.
Sa kalunos-lunos na sinapit ng bangkay, ano ang naging motibo ng suspect para walang awang paslangin si Betty Sy?
Idinala siya doon sa likuran. Tapos binaril pa uli. Kaya tatlo yata yung tama niya eh. Yung dito niya, merong sugat din eh. Parang ano ng sunog ng bala na ano, powder.
Magandang gabi. Ako po si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpatay kay Betty Sy. Dito sa Crime Klasik. Nobyembre 18, 2003, tumambad sa mga otoridad ang bangkay ni Betti Chua Sy.
Isang Filipino-Chinese executive at kilalang may mataas na katungkulan sa isang international soft drinks company.
Nakabalot sa isang ano, yung ginagamit natin sa pantapon ng basura, yung black garbage plastic. Binalot siya at marami siyang balot ng masking tape eh. Her body was dumped. Nagpakalat ako ng mga operatives ko dito sa Parañaque City. At nagtanong-tanong kami kung may nakakita ron at siyempre may mga asset din kami ginagamit doon kung meron silang alam dito.
Ang kalunos-lunos na sinapit ni Betty ay halos nagpatigil sa mundo ng kanyang pamilya.
Hindi ko madidescribe sa salita alam yung sakit ng loob namin. Hindi talaga sobra. Maski na hanggang ngayon talaga na masakit pa rin.
Sa mga masasayang alaala na lamang daw nila binabalikan ng buhay ni Betty para maibsan ang kalungkutan. Tumatayong inspirasyon daw kasi ng pamilya Chua Sy si Betty sa kanyang mga pagsisikap sa buhay.
Si Betty, isang napakabait na bata. Masunurin, magalang. Hindi siya nagbibigay na anumang problema sa amin. Lalo na kung sa pag-aaral, hindi na kailangan tawag-tawagin o ano, siyang nag-aaral na lang ng kusa.
Dahil masipag mag-aral, hindi na raw ikinagulat ng magulang ni Betty nang maging honor student ang anak.
Ito yung mga medalya niya, mga collection niya.
Ipinagpatuloy naman ni Betty ang pag-aaral ng kolehiyo sa University of the Philippines Diliman sa kursong Business Administration. At tulad ng inaasahan, muling namayagpag ang kanyang galing at talino.
Choice niya yun eh. Ang gusto ko nga eh, ano siya eh, iba ang kurso, pero sabi niya yan na lang. Yun ang sinunod ko naman, sabi ko, sige, kung gusto mo yan, yan na lang. Maano naman siya nung nasa college siya, nagtapos siya summa cum laude. Nung mag-master siya, naka ano siya, first place.
Dinala ni Betty ang talino at sipag na magsimula na siya magtrabaho, kaya naging mabilis ang kanyang pag-angat sa larangang pinili niyang tahakin.
Well, hindi siya mahilig magigimik, kung saan-saan mag-ano. Hindi siya mahilig. Basta trabaho, uwi, ganon.
Well, ayon sa aming interview sa mga anak, si Betty Sy ay came from Filipino-Chinese family at she worked as a finance manager ng soft drinks company, no?
Kahit na subsob sa trabaho, nanatiling malapit at mabait si Betty sa kanyang mga kaopisina.
Pag susunduin siya ng papa niya, ang ginagawa niya, pagbibili ng pagkain, ibili mo rin ng mga kasamahan ko ah, sasabihin niya sa papa niya.
Magaling makisama sa mga katrabaho at sa mga nakakasalamuhang tao si Betty, kaya hindi lubos maisip ng kanyang pamilya na isang karumal-dumal na krimen ang nakaamba sa dalaga. Nobyembre 17, 2003, gaya ng kinasanayang oras ni Betty, maaga siyang umalis sa kanilang tahanan para pumasok sa opisina.
Mga alas 7 siguro yun, o wala pa alas 7, nagpaalam na sa akin na aalis na siya, papasok na kasi may meeting sila eh. Di marami akong ginagawa sa office, sige, mag-ingat ka na lang, yan pa ang sabi ko sa kanya.
Habang papasok sa trabaho, may ilang grupo ng kalalakihan na pala ang nag-aabang noon kay Betty. Pagdating sa Sitio Gitna, Novaliches, Quezon City, ilang kilometro lang ang layo mula sa kanilang bahay, tinambangan ng mga salarin ang pobreng dalaga.
Well, according to the report, no, papunta sa office niya at hinarang siya ng dalawang sasakyan and she resisted. No? Hindi niya binuksan agad yung pinto. So, itong mga kidnapper, pinaputukan yung side niya. At at the time na nabuksan yung pinto, tinamaan siya sa leg, no? Tatlo yata ang tama.
Nang makuha si Betty, agad nagpulasan ng mga salarin bitbit ang duguang dalaga. Mula Novaliches, tumulak ang kanilang grupo patungong Biak na Bato sa lungsod ng Quezon.
Semi-unconscious. At binuhat siya, isinakay siya sa FX taxi, white FX taxi.
Boss, paano? Patay na yan. Paano yung pera natin?
Nang mailipat ng sasakyan, dinala ng mga sospek si Betty sa kanilang hideout sa Trece Martires, Cavite.
Hello?
Dito nakatanggap ng tawag ang pamilya ni Betty mula sa mga sospek.
Kailangan namin ng 10 milyon.
10 milyon ang halagang hiningi ng mga dumukot kay Betty kapalit ng kaligtasan ng dalaga.
Naghihintay nga kami ng tawag eh. Sinabi ng papa niya nga eh, pag tumawag sabihin mo, huwag niyo sasaktan si Betty ah. Eh, maghahanda kami ng mga pera. Maski na ipabenta yung mga ari-ari ano-ano gagawin namin.
Boss, ano gagawin natin dyan?
Kailangan malinis.
Pero lingid sa kaalaman ng pamilya ni Betty, nagsisimula pa lang ang kalbaryong pagdaraanan nilang mag-anak. Sino ang may kagagawan ng pagdukot na ito kay Betty? At ano ang kanilang tunay na motibo sa dalaga? Tangkang kidnap for ransom ang balak kay Betty Sy.
Pero paano ito nauwi sa karumal-dumal na pagwawakas ng kanyang buhay? Nang tambangan ng mga salarin si Betty, hindi niya agad binuksan ang pintuan ng minamanehong sasakyan. Kaya muling pinaputukan ng pintuan ng sasakyan ni Betty ng mga suspect. Tatlong tama ng bala ang tinamo ni Betty sa kanyang kanang hita. At dahil hindi nabigyan ng karampatang lunas, binawian ng buhay ang pobreng dalaga sa kamay ng mga dumukot sa kanya.
Aking theory, no? Along the way, habang siyempre, fatal yung mga tama niya, maraming dugong nawala sa kanya, hindi siya nabigyan ng first aid o dinala sa hospital, talagang mamamatay yun, mauubos ang dugo nun. So yun ang kinamatay niya.
Nang mga sandaling iyon, natagpuan na ng mga otoridad ang dugo ang sasakyan ni Betty sa Biak na Bato sa Quezon City. Ipinagbigay alam nila agad ito sa pamilya ng dalaga. Dito na lalong nag-alala ang pamilya Chua Sy na posibleng masama ang lagay ni Betty.
Ikalawang beses pagtawag, eh, hindi na nasunod. Eh, hintay na nga ng hintay kami nang tumawag uli, wala. Tapos hintay ng hintay nga kami sa tawag uli. Sabi ko, maaring yung sa dami ng dugo, maaari siguro may puso din naman itong mga taong ito na kumuha sa kanya. Dalhin man na lang siya sa ospital. Kaya sa mga ospital, naghahanap yung mga kapatid niya.
Kailangan malinis.
Dahil binawian ng buhay, hindi na magawang makahingi ng ransom ng mga kidnapper sa pamilya Chua Sy.
Ako Martin.
Kaya naisipan ng mga sospek na idispatsa na lang ang bangkay ni Betty. Nobyembre 18, 2003, natagpuan ang bangkay ni Betti Chua Sy sa kabaan ng Macapagal Avenue sa lungsod ng Pasay.
Kalalabas niya lang, narinig niya sa radyo na may natakbuhan isang bangkay nakabalot daw sa trash bag sa Roxas, Macapagal. Oo. Kaya pinuntahan nila, pagdating nila, wala na, kinuha na daw ng punerarya. Doon na sila pumunta. Yung nakita nila.
After that incident, no, yung SOCO binot siya sa punerarya dun sa Parañaque and sandali lang dumating yung mga kamag-anak niya, eh, yung pamilya niya, and they identified her as Betty Sy na kinidnap the day before sa Quezon City.
Kwento ng nanay ni Betty na si Maria, hindi raw niya alam kung ano ang mararamdaman nang malaman ang hindi makataong sinapit ng kanyang unika iha.
Gulong-gulo na kami, hindi namin alam kung ano na nga ang, hindi na nga ako makakilos eh.
Walang ideya ang mga otoridad kung sino ang nasa likod ng karumal-dumal na sinapit ni Betty.
Pero nung sumunod na araw, Nobyembre 19, 2003, isang araw matapos matagpuan ang bangkay ni Betti Chua Sy, sumuko sa mga otoridad si Romeo De Calios.
Bakit kusa kang sumuko? Ano ba nangyari? Okay, sige, sige. Ano ba nangyari? Ano ba nang...
Nagpakilalang siya ang driver ng FX na ginamit sa pagdukot kay Betty.
Nagpakilala siya na siya ay si Romeo De Calios. Sabi ko, ano ginamit mong FX taxi? Anong kulay? Anong plate number? Anong oras kayo nandun? Ano itsura nung kinidnap? Sa pagkukwento niya, naniwala ko na medyo 90% totoo yung sinasabi niya. Sabi ko, para maniwala ko, nasaan yung FX taxi na ginamit nyo? At mabuti naman, itinuro niya yung FX taxi na naka-park dito sa isang kilalang subdivision sa Parañaque City. At nung inspeksyon namin yung taxi, maraming ang dugo doon sa likod.
Siya nagkarga kay Betty, papasok daw sa bahay. Eh, nung ano daw, parang na ano niya si Betty dumilat tapos pinikit na. At saka palagi daw naaamoy yung kolon, amoy. Yung amoy na ano kolon ni Betty. Kaya hindi daw siya matahimik. Nung gabi na yun, pumunta siya sa Parañaque.
Sa paglitaw ni Romeo De Calios, unti-unting nabuo ng mga otoridad ang kwento ng pagpaslang kay Betty.
Ituro mo, ituro mo.
Idinetalye ni De Calios kung papaano nila inabangan at tinambangan si Betty noong Nobyembre 17, 2003.
Galing doon. Ano? Nauna kayo na sa RAV4, sa likuran niya RAV4.
Oo.
Sino yung kumat?
Yung effects.
Yung kayo.
Oo.
Saan kayo tumigil na eksakto? Pagdating nyo rito. Saan kayo tumigil?
Ito.
Tumigil kayo dyan.
Sinamahan din ni De Calios sa mga otoridad kung saan nila inilipat ng sasakyan si Betty bago dinala sa kanilang hideout sa Trece Martires sa Cavite.
Saan nakaparada yung FX? Turo mo mismo.
So sabi ko, saan nyo dinala yung body?
Dito ang FX.
At very cooperative naman tong taong to.
Yung RAV4 saan?
Nilid kami sa Heritage Homes sa Trece Martires, Cavite.
Nandito.
Doon namin na tinuro niya doon yung bahay na pinagdalhan.
Sa likod yung FX.
And we wasted no time, isinama ko yung aking SWAT saka mga operatives. At pinasok na namin yung bahay na yun. At doon nakita namin yung mga masking tape na ginamit pa sa Pagtali doon sa biktima. At doon namin nahuli yung dalawang tao, si Ernesto Palia at si yung Mario Demol.
Meron silang nahuli ng dalawa, o dalawa yata, tatay ng si Ramon Demol, tatay ng trabahador namin, si Mariolito, yung nagtip. Siya nagtip kung ano oras halos pumapasok o ano, kung ano sasakyan. Ito si Mariolito, ilang taon na nagtrabaho sa akin, tapos umuwi ng probinsya, nag-resign. Pagbalik, nagmamakaong awa na kunin siya uli. Eh, si Betty, tama-tama, nandiyan si Betty sa tabi ko, hindi pa siya nakaano. Sabi niya, kunin mo naman uli, kawawa naman eh. Eh, kinuha ko na nga. After 5 or 4 years, 4 or 5 years yun na sa kanya ginawa ito.
Bukod kay Decalios, sumuko rin sa mga otoridad ang isa pa nilang kasamahan na si Ramil Victoriano.
Ito nga pong Waray-Waray Group. Kinatatakot ko po kasi kaya po ako sumurrender. Baka po maunahan po kami ng sindikato at di namin mailantad ang totoo pong pangyayari. At para na rin po sa katahimikan din po ng bangkay ni Betti Chua Sy, kaya po ako lumantad. Yung Mundo'y Cortesa po tsaka Loping Superable, yun po bumaril.
May mga importante ring tumulong sa mga otoridad para mahuli ang mga miyembro ng Waray-Waray Group na siyang itinuturong may kinalaman sa sinapit ni Betty. Kasunod nito, isa-isang napasakamay ng mga otoridad ang humigit kumulang 20 sospek na sangkot sa pagdukot kay Betti Chua Sy. Dahil kilalang mabigat na sindikato ang Waray-Waray Group, lumapit ang pamilya Chua Sy sa Movement for the Restoration of Peace and Order, isang organisasyong tumutulong sa mga biktima ng karumaldumal na krimen. Kasama ng grupo, sinampa nila ng kaukulang kaso ang mga sospek sa pagdukot at pagpatay kay Betty.
Ang grupo namin MRPO, we usually encourage member, mga biktima na maglakas loob po sila. Lumapit sa amin o kaya sa PNP Anti-Kidnapping Group. Sa case ni Miss Betty Sy, ang MRPO nakabantay sarado sa kanilang kaso against the kidnappers. So mula filing ng cases, nandyan nakaguided ang grupo namin headed by Ma'am Teresita Angsi till the day ng promulgation. So binibigyan namin suporta, lakas ng loob ang pamilya para ituloy ang kaso.
Kasong kidnap for ransom with homicide ang isinampa laban kina Ramon Demol, Lucencio Saliente, Edith Demol, Benedicta de Lima, Ramil Victoriano, Mariolito Demol, Gerardo Añuver, Ernesto Palia, Sergio Macanip Jr., Alejandro Aldas, Jose Artosa, Fidel Superable, Silverio Superable, Hector Cornista, Alvin Labra, Dominador Cornista at Cesar Amado. Gayunpaman, hindi pa rin naging madaling makamit ng pamilya Chua Sy ang hustisya para kay Betty.
Kinasuhan kami na illegal arrest, harassment, planting of evidence, kung ano-ano kinaso sa akin. Pero okay naman, pinanigan naman kami ng ombudsman.
Saan hahantong ang kasong pagdukot at pagpatay kay Betty Chua Sy? Makakamit pa ba ng kanyang pamilya ang ganap na hustisya?
Hindi niyo mababalik yung buhay ng tao!
Tumagal ng halos 6 na taon ang paglilitis sa mga sospek na sina Ramon Demol, Lucencio Saliente, Edith Demol, Benedicta de Lima, Ramil Victoriano, Mariolito Demol, Gerardo Añuver, Ernesto Palia, Sergio Macanip Jr., Alejandro Aldas, Jose Artosa, Fidel Superable, Silverio Superable, Hector Cornista, Alvin Labra, Dominador Cornista at Cesar Amado. Sa pagkidnap at pagpatay kay Betty Chua Sy. Depensa ng mga sospek, wala silang direktang kinalaman sa nangyari. Ang iba na may nasa malayong lugar di umano nang maganap ang krimen. Pero ang lahat ng kanilang depensa ay hindi pinaniwalaan ng korte.
Superable, Alvin Labra,
At noong 15 ng Disyembre 2009, ibinaba ng korte ang hatol sa mga salarin sa karumaldumal na krimeng sinapit ni Betty.
4102, penalty of reclusion perpetua in lieu of the death penalty. Nisa, Hector Cornisa, Fidel.
Pero hanggang sa huling sandali, naging mainit ang pagtatagpo sa pagitan ng pamilya ni Betty at mga sospek.
Hayop na yan! Hindi niyo mababalik yung buhay ng tao!
Sa ano lahat yan? National Bilibid Prison. Kung di ako nagkakamali, abot ng mga 21 yan eh. And they were all sentenced for life imprisonment.
Sinubukan naming kapanayamin ng mga sospek na nakapiit sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa.
Ngunit nagpasya silang manahimik na lamang. Batid ng pamilya Chua Sy na kahit nakuha nila ang hustisya, hindi na nito maibabalik ang buhay ni Betty.
Renato Superable, Alvin Labra,
6 years and 1 month, kayo na lang ang magsabi. Yung sa loob ng yan taon na yun, kung anong sakit ng loob ng nararamdaman namin. Para bang kaming naghihintay na uuwi siya, pero wala namang paghihintayan.
Makalipas ang halos 3 taon, hindi pa rin daw lubos na natatanggap na mag-anak ang sinapit ni Betty sa kamay ng Waray-Waray Group.
Lalo na pag nag-iisa ko, kinakausap ko pa nga yung sa picture niya eh. Inaano ko nga, Bet, maski na sa panaginip lang, pakita ka na lang kung maano na ang kalagayan mo.
Sagad hanggang sa buto ang galit ng pamilya Chua Sy sa mga lumapastangan kay Betty. Hindi pa rin daw nila masabing nasiyahan sila sa hatol laban sa mga sospek.
Kaya lang, buhay ang inutang niya eh. Dapat buhay ang kabayaran eh.
Umaasa ang pamilya Chua Sy na balang araw ay gagaling din ang sugat na naiwan sa kanilang mga damdamin. Tanging sa mga masasayang alaala na lamang nila tatanawin ang pinakamamahal nilang si Betty. Panghihinayang ang nararamdaman ng pamilya Sy sa pagkawala ni Betty. Nakapit man ang mga taong pumaslang sa kanya, ipinagpapasa Diyos na lamang ng kanyang pamilya ang pagpapatawad sa kanila. Magandang hapon. Ako po si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.